What's up mga kaisan? Ah mga kaisan, magandang uh, tanghali po. Umakyat po muna kami ng uh, bundok ngayon mga kaisan. Halos ilang oras tayo naglakad? Kalahating oras ito yung mga forty minutes. Mga kulang-kulang isang oras po kami naglakad mga kaisan sa bundok. Pupuntahan po namin rin mga ano po, mga bukal na galing po sa bundok. Madalang na po ang napasok dito. At saka ang mga pag-ong po, hindi na nakakalusot dito ay ang mga naninirahan po dito, mga native na suso, kagaya po nito. Nakuha po ni Bukuman at saka po kuhol. Lalahakan po namin ng pako at saka lain. Native na madalang na po ito ngayon. Pero sa amin po, pag nakuha po kami dito, nagpaparami na rin po kami sa amin. Sa amin po ay dati marami. Ay ang problema po ay nawala ng kuhol, ah, ng pag-ong. Kinakain po siya. Ngayon ay narami na uli, po, uli sa amin po. Tutoy, pang ilang tower na ito? Pang-apat yan. Yan si Utoy, Utoy. <laughs> Ang layo na. Tapos nakakita kami mga kaisa na grupo ng ano po, nag-i-enduro. Daan po pala ito ng enduro. Oh. Saan ang punta nila Utoy? Sa kabila. Doon. Ang punta namin sa kabila pa. Lalakad pa po kami ng mga twenty minutes. Mas malinis daw po ang suso doon sa bundok na iyon. Utoy, bali-bali pag dyan ang liligawan mo, pag diyan ang babae, aba. Ay, pag mahal mo kahit gano'ng kalayo, ano? Sabihin naman, ah, pagkakalayo, magpambagat na lang tayo sa bayan. Wala pa ako nakikitang bahay, Tutoy, ay. Mga dati pong palayan, yan, oh. Iniwanan na po. Binakante na. Puro wala na pala nagsasaka dito, ano? Ginawa ng sugaan po ng mga baka, tsaka po kalabaw. Inumay na silang magbukid, oh. Kaya po pala nalaki po ang suso din, eh. Madalang na po ang napunta pag nagniniyog laang. Naligaw pa. Woo! Dito ba? O dito. Ay, ayun. Ang bilis. Ilang tower pa ba, Utoy? Naliit na ang tiyang ko, Utoy. <laughs> Nadong pa. Isang tower pa daw po. Ay, isang oras na po kami naglalakad. Tumigil po kami dun sa kabila. Bunso, dito na ba? Totoy. Utoy, pagkalaking dalag. Utoy, dali ka. Pagkalaki. Ang mga kaisan, nakita po natin pagkalaking dalag, natanawan po natin. Maisda pala rin, Utoy. Hop. Ah, ay pagkalinis naman ng tubig mga kainsan. Mga dumagat na ata nakatira dito eh, no? Mga kapatid po nating ano, mga taong bundok po, dumagat. Tama Tutoy, oh. Ayun, oh. Pagkalaking dalag, Utoy, dun sumuot tabi, Utoy. Diyan, bunso.
Yun.
Nan. Ay, ayun, laki, oh. Yun, oh. Kita mo. Aray ko, aray ko. Nabuslot pa. Ang laki din ng tilapia, Tutoy. Aray ko. Kumuli. Ha? Ang dami tilapia. At dami, ganda na rin dalahin. Wala napunta tao dito.
Yun, laki tilapia nasa lalim.
Wala nang napunta. Hmm.
Ito magandang utoy ano yun. Ayun oh. Hmm. Ah, pagkalinaw ng tubig. Kita ang tinga sa ilalim ay. Hmm. Magandang ispatan utoy ari. Utoy. Walang suso. Suso utoy, tutoy, suso. Ganda ng ispat na ito. Kaya lang ay nakakatakot. Ha? Matilapia. Ah, ganda naman ng ispat ay. Paano hindi gaganda eh. Hmm. Ayun oh, tilapia. Ang ganda utoy. Tawag si Ayan.
Woo!
Bunso! Toy!
Ryan!
Kasama po namin si Ayan at saka po si Bukuman. Tutoy. May isda nga utoy.
Tilapia! Ay, ko lalim.
Ano? <laughs> Ganda ng ispat tutoy. Ang bangi. Umutot ka ba utoy?
Hindi.
Mga kaisan, sisimula na po kami manguha. Susupo. Tutoy, nakakain to ah, pigs oh. Ah, mga kaisan, pigs po. Hmm. Hinog na oh. Hmm. Toy. Pigs. Ayun oh. Marami, marami pong klase ng pigs. Ah, sarap maligo. Kakapain nyo lang ay sa layak, utoy, sa layak. Pag umaga, nasa layak sila. Yan, sa ganyan tutoy. Ah, labo-labo eh. Yung tilapia po. Tilapia o tinikan. Yung pong native na tinikan.
Walang nakauntaw.
Mga nakabaon na sila. Ah, kaisan. Tinitingnan mo po namin ay bituo po. Yung itim. Yung po bang native. Ayan na nga. Bumaon na nga. Sabi mo hindi ito tinabaon. Pumuno yan ay. Pumuno pala rin. Ah, mga kaisan. Nandito na po kami sa baba ng aming spot. Baka isang taon na rin hindi nakalusong. Din yan utoy, ikaw utoy. Dito talaga wala pong pakadalang po na napasok na dito. Mga nagniniyog lang. Kaya po nakakalaki ang suso. Ang lakas po ng ulan kanina kaya kami napatigil po.
Hmm, kinakuha ko.
Ah, lalaki ano. Oh, mga kaisan oh. O bunso. Yun mga kaisan oh. Tamo utoy. Iyaano mo lang ang mga kaisan ay sa mga layak. Ginagama po sa ganito. Ayun oh, totoy. Bunso oh. Yun oh, toy, kuhol. Ayun oh, tutoy.
Dito.
Legit na kuhol oh. Tiyan mo. Ito oh. Ito po yung mga Tagalog na kuhol. Ayan po, oh, bituo pong itim.
Dito.
Madalang na po ito, native. Ayun. Cobra! <laughs> Medyo nalabo po ang tubig ng kaunti. Gawa ng ano po. Malakas po ang ulan kanina. Pero kanina sobrang linaw eh. Natutoy. Ayun mga kainsan oh. Isa pa oh. Ayan. Hindi ito ito mawala ng dalag. Ito eh.
Hindi rin magkakameron.
Hmm?
Yun. Puno pa.
Hmm, ito eh. Basta mga kainsan, sipagan mo lang ang manggama. Ang kagandahan po na rin, malinis talaga. Ah, mga kainsan, puno po ng anahaw. Oh, ari oh. Ginagawa pong dapo ng ano po, talaba sa dagat. Matibay po yan. Ayun, tutoy oh.
Kuya katang oh.
Pag nawala yung labo. Ari ko. Ayun oh, tutoy oh.
Kaya nga, ano, marami dun.
Marami sa mga layak pag ganito. Ito, ito, nakakain din ito ah. Ito oh. Horsetail. Ayun, ito oh. Ito. Ito pong kinukuha na namin ito mga kainsan. Galing din po ito sa bukal. Pinagsama-samang bukal. Oh. Ang bibilis ng mga ano eh, tinikan. Marami pong isda, tinikan mga kainsan.
Sir, kuya, pagkadami dyan.
Ano kaya?
Mm-hmm.
Basta dahan-dahan lang, wag lang malalabo. Pag po nalabo ay ano? Eh, eh, ah!
Isda.
Oo. Parang bakuli. Mabakuli din pala dito utoy.
Mm-hmm.
Ah, mga kaisan, mukhang uulan na naman. Malalabo na naman ang tubig. Nako po.
O babagyo na naman. Ang laki.
Otoy, kukuha akong dahon, pera maitak. Inabot tayo ng ulan, naka na. Yan, dyan na muna tayo. Toy, ulan. Huwag na. Baka gumuho. Hindi ba delikado yan?
Sasabunan ng kulay.
Aba, baka gumuho, huwag na dyan.
Bunga nga.
Baka mag-landslide Totoy. Huwag na.
Yan po, kami po'y kukuha ng dahon at pananaklabi sa sa bag.
Oh, Totoy, andong. Toy. Oh. Oh. Ah, mga kaisan. Inabot na lang ang ulan. Akala po namin ay ano? Mainit ay. Tara, Toy. Ah, mga kaisan. Bigla pong lumurok ang ulan. Bago lang po kami nagsisimula panunuso. Bigla naman pong tumudo. Toy, nakadumaan. Dito na pa man din yung maraming suso. Ayun oh. Toy. Diyan ba? Nalabo na ang tubig ano? Hindi na tayo makakapanuso niyan. Dalawang attempt na po. Kanina po ay umulan din. Pero uminit pa. Ayan no. Hindi na po namin kita. Lalabo, nalalabo na. Lumaki na po pati ang tubig. Toy, bunso, tara na. Toy. Dito pala sa dapat ang area natin ano, Toy. Naglaro na yung dalawa. Doon kami galing sa kabila. Toy, baka matuod. Baka matuod ang tumbong. Nakaw. Baka matuor. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Hindi makaahon ay. O Toy, tatlong tower na lang. Toy, tatlong tower na lang. Yo, mga kaisan. Doon kami. Tuwag. <laughs> Dapat doon na. Kita-kita sa camera. Nga, makikiraan mo nga, makikiraan. Nga. Nga. Inulan na kami mo nga, inulan na kami. Bunso. Makikiraan. Nga. Nga. Dumi. Ah, ito may gumuho pala din eh. Laking landslide na rin. Baka rin ng bagyo. Ah, mga kaisan. Nagdesisyon na po kaming umuwi. Hindi na po talaga kita ang suso po. Oh. Wala na po talaga. Oh. Laki na po ng baha bigla. Kaya baba na agad po kami. Wala na. So eh. Diretso na talaga tayo pa uwi. Hindi na natin kita ang suso. Oh. Ari po yung sinusuan namin kanina, yung paunahan. Nalabo na oh. Yan si Utoy po, kasama sana natin ngayon eh nagniniyog naman sila. Kayo no, Utoy?
Mm.
Mga misa na lang uli.
Mm. Mga minsan ulit.
Oo. Ano Utoy, nilalamig na Utoy?
<laughs>
Ha? <laughs> Lalamig na Utoy. Lamig na eh. Mga misa na lang Utoy. Hmm, kami pa pa rin ha.
Mm.
Pagkaunti na kami nakuha. Ay kung hindi umulan, hindi marami-rami.
Ay, si ano pala rin, si Idol.
Ay, oo, ay.
Ay, walang hiya.
Kaya, kami po yung nanuso din eh, kaya ano.
Buti lagi ako nakasubaybay sa mga vlog mo ay.
Ay, salamat po. Saan po kayo galing po?
Kami nagniyog.
Ah, nagniyog po ba?
Ate Pinay si Idol. Paring Anthony.
Oo. <laughs> Nagniyog po ba kayo po?
Hmm, saan ba kayo? Saan ba kayo nanaso?
Ah. Doon sa may kabila po. Kina ano?
May alam, may alam mo.
Kina, eh, kasama po namin si, ano pa yun?
Kay sir.
Ah.
Oo, si Utoy po. Ay, magandang hapon po.
May may ko eh, nakapasok ko dati kay may alalay na.
Mm. <laughs>
May ang dami dito ng dadali.
Nawala po. <laughs>
Na si Idol.
Ay, hello po.
Vlogger.
Magandang tanghali po. Saan po kayo nagniyog? Doon sa dinaanan po namin doon sa may...
Ay, di kami sa dulo-dulo pa din eh. Marami kinadali, mula naman na eh.
Ah. Umulan nga po, kami pinagsisimula pa lang ay.
Sa Lusong, doon sa Lusong.
Ay.
Hmm. Hala po kuya. Oo.
Tala.
Utoy. Ayaw makalas. Marami pa po kuya. Ah, mga kaisan, yung amin nakuha ang suso. Pagkakada lang. Pero ayos na rin po. Panlahok.
Ay, mga panghakot din. Kalabaw, galing bundok po. Mga kalabaw.
Yung pa sa likod eh.
Nagniniyog po. Ang galing ng mga kalabaw, ano. Sa atin ay puro kabayo, ano.
Ang galing pa din. Ah.
Mga kaisan, buti pa din sa Mauban, mainit. Titingin po kami ng isda. Kakaunti po ang huling susuway. Ay, kabababa lang mga kaisan, no. Mga galing Cagbalete. Yan, Cagbalete Island, bumababa.
Ha?
First time mo ba ito din eh? First time daw po ni Otoy. Ni... Ni Bukuman. Yan, mga biyaheng ano yan. Biyaheng uh, Cagbalete. Mga may isa, papasyal ko kayo dun. Cagbalete Island. Ang daming ano dun. Ang daming seafoods. Yun, tutoy, barko. Nakita ka na ba ng barko sa personal? Yun. Barko. Ayan, oh, ticket. Papuntang ano naman na rin. Mauban. Marami namimiwas dito. Sa, wala kayong dalang pamingwit eh, ano. Mga minsan, area tayo din eh. Dito dati kami namimiwas. Nung ako'y binata pa. Ayan, din po sa Pantalan. Ayoko, marami pang ano din ngayon. Pero meron pa rin po. Oh.
Sobrang lalim niya na, no?
Ayan, oh. Ano kuya, marami nang huli. Ay, may huli si kuya, oh. Ah, maliit. Bugaong. Bugaong. Kuya, pag gantong oras, may biyahe pa pa mga alas dos, may biyahe pa papuntang ano? Cagbalete. Ha? Ah, ari na lang ang pupunuin. Tapos ay bukas na ang balik. Ah. Ayan po, alas dos ng hapon po. Oh. Pupunuin na lang daw po yan, mga papuntang Cagbalete Island. one hundred pesos lang po dyan ang ano, ang bayad. Ayan po ay parang public transport na po. Pero pag magpa-private po kayo, mga five thousand, aarkila po kayo ng ano, private. Yan po ay ano lang. Ah, uh, kung gusto po mga taga Manila, gusto pong pumunta pumasyal ng Quezon, uh, Manila, tas biyahe po kayo ng Mauban, Quezon. Baba kayo sa bayan, punta kayo ng pier, papuntang Cagbalete. Yan, dun. Pagdating nyo naman dun, maraming resort na magaganda, pwede ding libre. Konti lang ang gastos. Pag kami napunta dun ay hindi na po kami nagbabayad sa ano, Pero mas maganda mag-ano kayo sa hotel. Pag kaya Kuya Manila hanggang dito magkano pamasahe? Mga four hundred. Mga five hundred halimbawa. Hindi ko lang po sure. Tapos ay one hundred papuntang balikan ay two hundred, seven hundred, one, ah, mga ano pala. Mga budget pala ay mga five thousand po pala isang tao. Baka lusot na po hanggang Cagbalete. Pati kain, lahatan ha. Mga kaisan, mga galing Kagba, mga galing pong uh, Cagbalete. Titingin po tayo ng isda doon sa kabila. Pinasyal ko lang po yung dalawang bata ayun oh. Nalilibang po sa pamimingwit. Nakahiram po ng pamingwit kay tatay. Madulas yan tutoy ha. Oy. Nakakita po ng katang. First time daw po niyan din sa dagat. Nakakain yan ah. Toy. Nakakain yan. Alukon. Ano nga bang tawag doon, toy? Nakakain yan, nakapatsing yan, nakanaka. Nakakain ito po. Oh. Totoy, balik ka na. Nadadaanan na po pala rin bagong kalsada oh. Ah, mga kaisang pansit po muna sa Mauban. Parang ang lalim naman, saan kayo liligo din eh. Toy, ang pinapana ninyo. Isda. Pwede ba ito yung tricycle din eh? Toy. Pwede yung tricycle.
Ay, sa diretso pala yun na.
Wala ang daan ng tricycle at ano yun eh. Dagat. Yan na nga yung ano ah. Yung ilog na galing sa ano, Mauban ah. Yung kung tawagin ay ano ah.
Bali-bali.
Ah, oo, oo. Galing balay-balay na yan ah. Dili pala maganda ang pasyalan sa dulong ari. Mga kaisan. May pasyalan, may ganda pala din joggingan sa dulo ng Mauban no.
Kuya, dito na lang muna kami.
Ayan, pwede na kayo diyang maligo, malinis-linis. Ayan oh, wag lang kayong lalalim. Mababaw yan.
May mga...
Wala, walang daan. Ha? Wala bandaan. Doon sa dulo ang daan. Yan, kauuli kauuli namin. Na-discover namin na rin, meron pala din sa dulo. Doon po kami galing sa pier. Tapos ari yung tanaw namin dulo. Oh. Wala pong tao. Huwag na kayong maligo tutoy, nabubog oh. Saan ba ako? Tikala lang ko, nabubog.
Hello, ako.
Ang laki po ng sugat. O, hatid kita, tara. Sam ah. Kaya ba? Ilan sir, huwag na kayo maligo. Nabubog ba kayo sa mismong dagat? Ah, ah. Ilan sir, huwag na. Nabubog yung bata eh.